Isa nga po sa mga probinsyang pinakanasalanta ang Pampanga at nakatutok doon live si Micaela Papa sa Candaba. Mika?
Pia, kahit nga panakanakang pag-ambon na lang ang aming naranasan dito sa bayan ng Candaba, ay hindi pa rin humuhupa yung baha na hanggang bewang at umaabot pa nga ng hanggang dibdib sa ilang barangay. Tuloy ang buhay sa barangay San Agustin sa kabila ng bahang iniwan ng ulan nitong nagdaang linggo. May nagsiswimming, may nagkakaraoke, at kung magutom, may bangkang naglalako ng tinapay. Sanay na raw sila sa baha. Biyaya pa nga raw ito sa iba, tulad ng gumagawa ng bangka. Ganitong tubig ba tayo hindi kayo natatakot?
Hindi. Parang kung matatakot eh, siyang kinabubuhay mo pagka nangingisda ka.
Ayon sa Regional Risk Reduction Management Council, 6 na bayan sa Pampanga ang apektado ng walang humpay na ulan. Isa sa mga pinakaapektado ang Candaba, na catch basin ng tubig galing Nueva Ecija at Aurora Provinces. Delikado ang mga bahay sa tabing ilog na taon-taon na lang daw inaanod dahil sa umano'y paglapad ng Pampanga River.
Yung last line of defense ng tubig along the Pampanga River, eh, critical na yung Apalit, Arayat, Setback Levee. Eh ayaw naman natin hintayin pang masira yan. Kaya ako, yung 700 to 800 families, gusto kong ilipat sana yan sa Magalang ng National Housing.
Namamangka rin ang mga residente sa ilang bahagi ng Barangay San Vicente sa Apalit, Pampanga. Ang isa pang problema nila ngayon, tubig na maiinom. May amoy na raw kasi ang tubig na galing sa poso dahil ilang araw na itong lubog sa baha. Pia, ayon nga sa lokal na pamahalaan ay nagpapalala nga sa baha ay yung hindi pa naayos na Bulo Dam sa San Miguel, Bulacan. Pati na ang nasirang Apalit Arayat Setback Levee na dapat ay last line of defense nga dito sa Pampanga River. Kaya naman umaasa sila na magkakaroon ng centralized monitoring system nitong mga flood mitigating facilities along Pampanga River. Pia?
Maraming salamat, Micaela Papa.